Ay,
Okay. Can you describe ano yung partnership, ano yung ini-endorse mo sa Purple Hearts?
siyempre, loyal tayo sa Purple Hearts and thankful ako na napili nila ako maging dad ambassador. Yung first kasi talaga, yung two flagship variants nila, yung Veggie Boost and yung Fruity Boost, kasi yun din talaga yung ginagamit ng baby ko, yung son ko na si Joaquin, kasi picky eater talaga siya. Eh, so happy ako na meron ganyan ng Purple Hearts kasi important talaga sa mga bata yung kumakain ng vegetables, ng fruits. So meron talaga tong natural ingredients ng vegetable and fruits. So talagang magiging maganda yung development ni Joaquin, yung nutrition niya, and mas magana siya kumain dahil sa Purple Hearts. And ngayon kasi meron siyang tatlong variants, yung Mighty Boost, yun yung ginagamit ko, yung Mighty Boost kasi for bones, for muscle, for growth, and meron din siyang immunity boost for immune system, and yung Smarty Boost for memory, yun.
How old is Joaquin already?
Si Joaquin ay 5 years old na.
Oh, wow. And are you a hands-on dad if you have the time at wala ka masyadong schedule?
Yes. Kaya nga thankful din ako sa Purple Hearts kasi nagte-take din talaga ako ng Purple Hearts. So nababalance ko yung work ko and yung time ko with the family. Kasi syempre, kahit na busy tayo, gusto ko masubaybayan yung milestones ng mga babies ko.
Ano yung mga nakita mong milestone because you have been such a hands-on dad? First step, mga ganyan.
Madami lahat yan. Syempre, inabangan natin yun, yung unang paglakad, takbo, pagsasalita nila.
Lahat.
Tapos ngayon kasi si Joaquin nag-school na sa Ateneo. So, medyo natututo na siya magbasa. Tapos nagsusulat na siya. Magaling na siya mag-math and magaling sa colors, lahat.
Wow.
So, mas nakakausap ko na siya ngayon, si Joaquin.
Mana sa?
Mana sa mommy and daddy. <laughs>
<laughs> Eh, yung dancing naman.
Yun yung nakakatawa kasi pati si Isabella, yung baby girl ko, basta si Joaquin and Isabella, pag nakakarinig talaga sila ng music, ng beat, sumasayaw talaga sila. And nakikita ko rin na parang may future din sa pagkanta kasi mahilig din sila kumanta. So mukhang nasa dugo talaga, thank you Lord. <laughs>
<laughs>
Pero parang may interest na ba sila?
Sa pagsasayaw? Sa showbiz siguro kasi 5 years old po yun si Joaquin. Pero syempre yung talent nakikita ko dun eh. Kasi nung pinapanood niya ako sa Stars on the Floor, sinasabi niya, "Daddy, I want to be like you." Tapos nung nag-champion ako, yun yung pinakamasarap na feeling na sinabi nga ni Joaquin na, "Daddy, I'm so proud of you, champion." So si Isabella ganun din. Actually, nanood sila nung finals ng Stars on the Floor. Kaya yes, kasama sila sa studios, yung wife ko si Diane, si Rayver.
Nasama sila sa studio.
Kaya siguro mas ganado rin talaga tayo mag-perform kasi nanonood yung family. And enjoy ko lang talaga yung competition ng araw na yun. Kasi fulfillment na and very Happy talaga yung nararamdaman ko nung nanonood sa akin yung family ko. Sila talaga yung nagbigay ng lakas sa akin.
Pero ng baby yung plano mo ba yan?
Okay na po kami.
Kung may
<laughs>
<laughs>
babae
Okay na po.
One of each, ano?
at lalaki.
Opo, kasi sobrang thankful ako kay Lord dahil una talaga nagpray ako na sana bigyan ako ng baby boy. Tapos binigay sa amin si Joaquin. Tapos yung second baby nga, nagpray ako na Lord, sana baby girl. Para pag baby girl, okay na, quota na, meron ng baby boy and meron ng baby girl.
Oo.
Kung ako gusto ko pa ng isa, pero syempre, ang hirap din kasi sa mga babae, kaya salute sa mga nanay kasi nandun din ako nung talagang sa pagbubuntis, yung journey ni Diane talaga, mahirap talaga.
Nana.
Kaya salute sa mga nanay, sakripisyo talaga at pagmamahal.
Rodjun, anong best part of being a dad?
Best part siguro na sila yung naging inspirasyon ko ngayon, sila yung strength ko. Yung pag umuwi ka lang sa bahay na hinahalikan ka, na inaakap ka, parang everyday, the best feeling na parang nilalambing ka ng pamilya mo, yung asawa mo, yung anak mo. Kaya parang everyday thankful ako kay Lord. Gusto kong gumawa ng mabuti palagi kasi yun yung parang, Lord, thank you for blessing me so much more than I deserve. Kasi ang ganda na ng misis ko, gwapo ng anak ko si Joaquin, tapos ang ganda ni Isabella.
Yeah.
Sobrang malalambing na bata talaga.
What's next?